Matapos ang halos eighty years, natagpuan ang isang lihim na laboratory ng Nazi na mistulang nakalimutan ng panahon. Sa loob nito nadiskubre ang mga gamit pang eksperimento, handwritten records at mga kagamitang tulad ng makina. Hindi lang ito simpleng kwento ng nakaraan, ito ay bahagi ng kasaysayang pilit itinago. Ano nga ba ang tunay na papel ng facility na ito sa panahon ng digmaan? Tuklasin natin sa video na ito, pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng palike ng video na ito. Malaking bagay na yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po. At ngayon, simulan na natin. Ang operasyon ng Luftwaffe ay nakatago at nakabaon sa ilalim ng isang kagubatang walang marka sa border ng Germany at Czech Republic. Isang bunker na hindi dapat natuklasan ng kahit sino. Walang nakaligtas, walang trace ng pagsabog o labanan. Sa loob naiwan ang mga crystallized nerve agent, mga lason na dinisenyo para wasakin ang utak at katawan ng tao. Nandoon din ang mga blackboard na puno ng kakaibang mga equation tungkol sa pagbagsak ng brainwaves at isang red folder na may nakatatak na Naval Kern. Ang programang ito ay kakaiba dahil lahat ng kasali ay alam kung ano ang nangyayari. Hindi sila biktima ng pagkabulag, kundi tinanggap nila ang ideya na ang euthanasia ay bahagi ng policy. Ngunit ang tunay na takot ay makikita pa sa mas malalim na bahagi ng bunker. May mga pictures ng mga taong ginawang test subject. Nakahandusay sila sa loob ng tinatawag na fog chambers at ang tanging marka lamang ay S fourteen. Kapag narinig mo ang kahulugan ng Phase three, ang nakakatindig balahibong no response, maiintindihan mo kung bakit itinago ito mula sa mundo. Layunin ng eksperimento na gawing mas malakas ang mga sundalo, para bang may ginawang susi mula sa chemical upang mabuksan ang nakatagong lakas ng tao. Sa labas, iisipin mong katang-isip, ngunit dito, ito'y naging realidad. Ang lugar ay tinawag na V forty-nine Sud. Yun lamang ang record. Walang pangalan ng staff, walang blueprint ng facility at walang manual ng operation. At nang tuklasin na hindi ito nag-iisa kundi bahagi ng isang mas malawak na network ng underground facility noong huling yugto ng ikalawang digmaang pandaigdig, lalong lumalim ang palaisipan. May mga report mula sa Blizna at Peenemünde na nagpapakita ng koneksyon. Posibleng kabilang ito sa tinatawag na Black Program ng Nazi para sa mga chemical weapons. Doon pumapasok ang kwento ng mga nerve agent na tinatawag na tabun at sarin. Ang tabun ay unang nalikha ng German chemist na si Gerhard Schrader noong year nineteen thirty-six. Makalipas ang ilang taon, noong nineteen forty-two, sinimulan itong i-produce ng maramihan sa isang facility na kilala bilang Dyhernfurth na ngayon ay bahagi na ng Poland.
Ang sarin na mas matindi pa ay kasunod na na-develop at inilagay din sa listahan ng kanilang mga lihim na inventory. Nang masira at masakop ang Dyhernfurth, lumitaw ang malaking tanong, saan napunta ang ibang mga chemicals? Ang V forty-nine Sud marahil ang kasagutan. Hindi ito nabombahan, hindi natuklasan at hindi napansin ng mga kaaway. Para itong lagusan na natigil sa oras at nagtago sa mga mata ng mundo. Kung totoo ang lahat ng ito, ang bunker ay hindi lamang remains ng isang lihim na proyekto. Isa itong pahiwatig na may iba pang mga secret facilities na nanatiling nakatago. At kung ang V forty-nine Sud ay isang bahagi lamang ng mas malaking puzzle, ano pa kaya ang ibang mga lihim na hindi pa nabubunyag sa ating kasaysayan? Samantala, noong panahon ng Cold War, may isang report mula sa isang East German defector noong nineteen sixty-three na nakatawag ng pansin. Sa isang debrief, sinabi niya ang nakakakilabot na linyang ito. Isang selda sa bundok kung saan ang ulap ay sumusunog sa balat. Noon marami ang nag-isip na imahinasyon lang ito o isa na namang kwento ng paranoia na laganap noong panahong iyon. Pero ang nakakatindig balahibo, makalipas ang ilang dekada, natagpuan sa mismong lugar ang isang old field notebook na handwritten. Nakasulat doon ang parehong linya. Doon nagsimulang mabasag ang katahimikan. Lumabas na matagal nang may usap-usapan tungkol sa isang sekreto at kakaibang proyektong tinawag nilang Project Nebel o Project Fog. Ayon sa mga nakarinig ng sabi-sabi, ito raw ay isang paraan ng pagkalat ng tinatawag na neutralizer gamit ang hangin. Sa unang tingin parang harmless lang, tila pang eksperimento. Pero sa mas malalim na pagsusuri, lumitaw na hindi ito simpleng usok o nakamamatay na gas. Ang layunin daw ng fog na ito ay hindi agad pumatay, kundi unti-unting guluhin ang pag-iisip, sirain ang balanse ng katawan at buwagin ng tao mula sa loob. Isang uri ng kontrolado at maingat na pagpapahina ng isang creature hanggang sa mawalan ito ng kakayahang lumaban. Nang gamitin ang makabagong light scans sa lugar, lumitaw ang imahe ng isang malawak na istruktura sa ilalim ng lupa. May sukat itong sixty by thirty-five meters, gawa sa matibay na steel-reinforced concrete. Ang paligid nito ay may lead lining at zinc panels. Ang ganitong disenyo ay hindi simpleng depensa laban sa bomba o granada. Ito ay parang armor na ginawa para pigilan ang anuman na makalabas o makapasok. Hindi malinaw kung ang proteksyon ba ay para sa mga taong nasa labas laban sa anumang nasa loob. Maliban dito, isa pang nakapagtataka nang suriin gamit ang radar, hindi lang isa kundi six na giant radar ang natagpuan sa paligid. Ang mga radar na ito ang posibleng nagsilbing sentro ng teknolohiya ng buong facility. Bukod pa rito, maraming architectural elements ang tumugma sa mga Nazi blueprints na natagpuan sa Blizna at Peenemünde, mga lugar na kilalang research hub noong panahon ng V two rocket program at ng mga tinatawag na Wunderwaffe projects. Pero kakaiba ang V forty-nine Sud. Wala itong mga launchpad o missile silo. Sa halip, puno ito ng mga laboratories, saradong silid, mga drainage channel at higit sa lahat isang pasilidad na may kasamang medical wing. Kung iisipin, malinaw na may ibang layunin ang pasilidad na ito. Kung hindi ito para sa armas o missiles, bakit kailangan ng medical wing? Ano ang ginagamot nila? Ano ang sinusubukan nilang pag-eksperimentuhan? Ang tanong na ito ang lalong nagdagdag ng misteryo sa buong kwento. Sa loob ng halos walong dekada, walang sino man ang nakapagbukas ng nakasil na pintuan ng bunker. Lahat ng nagtangkang pumasok ay nabigo hanggang dumating ang twenty twenty-two. Sa kauna-unahang pagkakataon, binigyan ng clearance ang isang pinagsamang grupo ng mga scientists, military historians at archaeologists para tuklasin ang laman ng bunker. Ang kanilang layunin ay hindi lang alamin ang estruktura, kundi intindihin kung ano ba talaga ang nangyari roon. At nang mabuksan nila ang steel door, doon nagsimula ang pinakamatinding bahagi ng kwento. Mula sa isang matagal na tinagong sikreto, naging isang nakakatakot na revelasyon na hindi inaasahan ng kahit sino. Subalit pagbukas pa lang ng entrance ng lumang pasilidad, agad na napansin ng mga eksperto na kakaiba ito. Wala itong handle, wala ring bisagra, para bang isa lamang makapal na piraso ng rusted steel na natabunan na ng moss at lupa. Para itong sementadong harang na nilubog sa panahon. Pero nang gumamit sila ng ground scanner, malinaw ang resulta. May mga silid sa ilalim, hindi lang isa kundi hindi bababa sa five at posibleng mas marami pa. Mahigit eighty years na itong nakabaon at tahimik, pero sa summer ng twenty twenty-two, nagbigay ng pahintulot ang mga opisyal ng Czech Heritage para simulan ang pagbubukas nito. Hindi simpleng gawain ang pagsira sa pintong iyon. Kinailangan nila ng military-grade plasma cutter, malalakas na hydraulic jack at sensitive magnetic sensor para matunton at mabuksan ang pressure sealed door. Ilang oras ang ginugol bago tuluyang bumigay ang harang. Hindi ito ordinaryong lock kundi isang sistema na ginawa para pigilan ang anumang hangin na makapasok o makalabas. Ayon sa iba, parang vacuum sealed daw ito para mapreserba ang loob. Pero may mga nagsabing baka hindi lang basta pagpapanatili ang layunin. Baka ginawa ito para may ikulong na bagay sa loob. Samantala, bago pumasok ang mga tao, nagpasya silang magpauna ng drone. Isang maliit na canary model ang pinababa, may dalang gas sensor at thermal camera para tiyakin na ligtas ang lugar. Ngunit ang nakita nito ay hindi ligtas, kundi nakakatakot. Makapal ang nitrogen sa hangin, halos walang oxygen, at mayroon pang bakas ng chlorinated hydrocarbons at phosphorus compounds. Ang mga sangkap na ito ay hindi ordinaryong kemikal. Mga byproduct ito ng paggawa ng nerve agents, isa sa pinakadelikadong uri ng lason. Kailangan nilang magmadali dahil kapag nabago ang balanse ng hangin, posibleng masira ang mga bagay sa loob. Kaugnay pa nito, pagkatapos ma-ventilate ang lugar, saka lamang sila pumasok at ang bumungad sa kanila ay tila eksena mula sa isang bangungot.
Nakatayo pa rin ang mga mesa na gawa sa bakal, naka-align na parang hindi ginalaw sa loob ng maraming dekada. May mga bote at flask na nanatiling tuwid, may mga pipet na tinubuan na ng matitigas na chemical residue at mga tangke na yari sa salamin. Ang iba'y durog na, pero may ilang nanatiling selyado at ang goma sa takip ay halos nagbiyak sa sobrang tagal. Sa mga drawer, naka-align ang maliliit na vial na may mga label sa handwritten German shorthand. May nakasulat na gift gas, may poison gas at may ilan pang may nakamark na skull at bones. Ngunit ang pinakamalaking pagkagulat nila ay ang ibang vial na may mark ng isang simbolo, ang itim na araw o Black Sun. Hindi basta-basta simbolo ang Black Sun. Hindi ito simpleng palatandaan na ginagamit sa mga laboratory. Isa itong sagisag na matagal nang inuugnay sa S S, ang elite unit ng Nazi, at sa mga lihim na ritual na may halong occult. Ang disenyo nito ay parang bilog na araw na may twelve rays na kahawig ng mga rune. Makikita ito noon sa sahig ng Wewelsburg Castle, ang lugar na ginawang sentro ng ideology ni Heinrich Himmler. Bagamat walang malinaw na dokumento kung ano talaga ang ibig sabihin nito noong panahon ng Nazi, lumitaw ang katawagang Black Sun noong mga year nineteen nineties at naging simbolo ng mga grupong neo-Nazi at ilang occult movement. Para sa mga historians tulad ni Chris Matthews, malinaw na ginamit ito bilang sagisag ng Nazi occultism at patuloy na lumilitaw sa mga extremist movement hanggang ngayon. Sa kabilang banda, sa isang lumang lugar na halos natabunan na ng panahon, may natuklasan silang kakaibang view. Ang natira na lamang ay mga bato, mga trace ng isang maliit na kahoy na nipa hut na minsang itinayo doon. Hindi ito basta nipa hut lamang dahil ayon sa record, ginamit itong secret retreat ng isang kilalang tao upang tapusin ang kanyang isinulat na aklat na Mein Kampf. Sa unang tingin, ordinaryo lamang ang kapaligiran, pero ang susunod na matutuklasan ay mas nakagugulat. Sa loob ng isang bahagi ng lugar ay nakahilera ang mga pader na puno ng filing cabinets. Lahat ay nakasarado ng mahigpit, tila hindi pa nabubuksan kahit gaano katagal. Ang bawat cabinet ay may nakakabit na mga label na malamig at systematic ang dating. Nakalagay doon ang mga series of experiment mula Versuch A one hanggang A ninety-nine at Test A one hanggang A ninety-nine. Karamihan sa mga ito ay tumutukoy sa reaksyon ng katawan ng tao at sa paraan ng paglipat ng iba't ibang kondisyon o sakit. Malinaw na hindi ito ordinaryong recorder, kundi record ng mga eksperimento na may kinalaman sa tao mismo. Ngunit sa lahat ng nakatagong dokumento, isang folder ang pinaka namukod tangi. Red folder ito at iisang salita lamang ang nakasulat. Walang opisyal na record tungkol dito, walang malinaw na translation, at walang nakalagay na paliwanag kung ano ang ibig sabihin. Tanging isang hula lamang ang lumitaw na maaari itong tumukoy sa fog core. Sa unang basa, parang nagmula lamang sa isang katang isip o comics. Ngunit ang totoo, may nakatago roong mas mabigat na lihim. Nang buksan nila ang folder, tumambad ang serye ng mga diagram, chart at mga blueprint.
Isa sa mga ito ay nagpapakita ng vibration generators na nakadugtong sa mga aerosol vent. Sa ibang bahagi naman, may nakalagay na prototype ng isang sonic transducer, halos kahawig ng mga aparatus na ginagamit makalipas ang ilang dekada bilang crowd control weapon. Ipinakita ng mga dokumento na hindi ito simpleng gas na nakalalason sa lungs. Mas nakakatakot pa dahil ang tunay na target nito ay hindi ang katawan kundi mismong utak ng tao. At kung iisipin mong tapos na ang lahat ng karumal-dumal na detalye, lalo pang dumilim ang kanilang natuklasan. Sa mismong sulok ng silid, nakatayo pa ang isang lumang blackboard. Kahit natabunan na ng alikabok at panahon, malinaw pa rin ang mga nakasulat dito. May ilang formula na tungkol lamang sa simpleng chemistry, ngunit may iba na mas komplikado. Mga formula ng sound at frequencies na nagsasalubong, parang dinisenyong manipulahin ang utak sa pamamagitan ng sound wave. Subalit hindi na lang basta laboratory ang nadiskubre ng grupo. Naging malinaw na ang lugar na yon ay hindi lang para sa eksperimento. Parang naging ritual facility na may halong makabagong makina. Isa sa mga military historian na kasama nila ang unang nagsalita. Ayon sa kanya, hindi itinayo ang estruktura para sa depensa o proteksyon. Ang tunay na dahilan nito ay para subukan kung hanggang saan kayang dalhin ang kanilang mga eksperimento. Habang lumalalim ang pagpasok ng mga investigador sa loob ng pasilidad na tinatawag na V forty-nine Sud, mas lalo nilang nakikita ang nakakatakot na katotohanan. Sa isang bahagi ng silid, nakahilera ang mga bakal na lalagyan na mahigpit na nakaselyo. Hindi ordinaryo ang mga ito dahil gawa sa lead lining ang loob at ang iba ay nakapaloob pa sa makapal na milky glass. Ang mga takip ay nakapirmi gamit ang rusty clamps. Kahit kupas na ang mga nakasulat na mark, mababasa pa rin ang ilang pangalan ng chemical tulad ng chlorine compounds, organophosphate B na isang uri ng nerve agent at mga injector na may halong acid. Ngunit may isang lalagyan na mas nakakuha ng atensyon ng lahat. May nakasulat dito na kakaibang pangalan, Saint N two A Neblarn Stabilizator. Lumitaw na naman ang salitang Neblarn, pero ngayon may kasamang salitang stabilizer. Ibig sabihin, ang laman nito ay napakapanganib at kailangan talagang kontrolin. Nang buksan ang casing, tumambad ang isang crystal-like sphere na kasinlaki lang ng isang tennis ball. Nakalutang ito sa makapal na amber gel at sa ilalim ng ultraviolet light ay tila kumikislap ang gitna, parang may pintig o buhay. Walang makapagpaliwanag kung ano talaga yon, pero ramdam ng lahat na may kakaiba. Doon naalala ng ilan ang isang lumang report mula pa noong nineteen forty-five sa panahon ng Allied Sweep sa Harz Mountains. Ayon sa classified report na yon, may natagpuan daw na kakaibang crystal anomaly malapit sa Nordhausen. Ngunit hindi iyon nakumpirma at agad na itinago sa British Archives. Lumabas lang muli ang impormasyon ng ni-declassify noong twenty twelve. Ang sample na yon ay nawala na. Pero ang nakita nila ngayon sa facility ay buo, totoo at mahigpit na nakaselyo. Samantala, habang nagpapatuloy sila, natuklasan pa nila ang isang misteryosong makina.
Parang pinaghalo ang disenyo ng centrifuge at acoustic modulator, nababalot ng alikabok, puno ng mga kable at nakadugtong sa isang panel sa pader na may three dial. Nakalagay ang mga salitang amplitude at frequency. Para sa ilang eksperto na naroon, ito raw ay maaaring core dispersal unit ng Project Nabal, isang makina na posibleng ginagamit para buhayin at kontrolin ang tinatawag na fog weapon na pinaplano sa laboratory. Gayun din naman sa isang hiwalay na silid, natagpuan nila ang isang malaking blackboard na puno ng kakaibang handwritten. Naroon ang mga misteryosong formula at mga instructions na nakasulat sa German language. May nakalagay tungkol sa triggering carrier oscillations at transdermal alpha uber frequency na nagpapahiwatig ng pagsipsip ng kemikal sa katawan sa pamamagitan ng fog na may kasamang tunog at vibration. Ang bawat ebidensya na nakita nila ay nagpakita na hindi lang basta eksperimento ang nangyari sa V forty-nine Sud. Isa itong pagsasanib ng science at kakaibang paniniwala na tila lumalampas na sa hangganan ng ethical science. Para bang sinusubukan nilang manipulahin hindi lang ang katawan kundi pati na rin ang isipan ng tao sa paraang hindi pa nauunawaan hanggang ngayon. Karagdagan pa rito, hindi lang simpleng chemistry ang nakita nila. Ang tunay na discovery ay mas kakaiba, parang kombinasyon ng chemical at sound. May mga indikasyon na ang mga sangkap ay pwedeng paganahin o kontrolin gamit ang sound waves. Ibig sabihin, hindi lang basta spray o usok ang inilabas sa hangin, kundi may posibilidad na ang mismong tunog ang nagsisilbing susi para gumana ito. Sa susunod na bahagi, natuklasan ang mga airtight cases na naglalaman ng mga slides at negatives. Nang na-develop ang mga ito, lumabas ang serye ng black and white pictures. Makikita rito ang mga figure ng tao, may nakaupo, may nakatali sa upuan, at may iba namang nasa loob ng silid na tila pinagmamasdan mula sa salamin. Hindi malinaw ang kanilang mga muka, malabo ang ibang galaw ng mga kamay at paa, pero ang takot na makikita sa kanilang tindig ay hindi matatakpan. Ang mga larawan ay hindi nilagyan ng pangalan, kundi mga kodigo lang. Isang subject ang paulit-ulit na lumabas sa mahigit isang dosenang kuha, nakilala siya sa tag na S fourteen. Sa isang partikular na larawan, si S fourteen ay nakatungo, bahagyang nakabukas ang bibig at makikitang nababalutan ng ulap ng usok ang chamber. Sa gilid ng litrato may handwritten na nakadikit, Phase three, no response, breathing shallow. Hindi na ito haka-haka, hindi na ito teorya. Totoong may naganap na eksperimento sa mga taong ito. Nang tumuloy sila sa mas malalim na bahagi ng bunker, natuklasan nila ang pinakamasakit tanggapin. Ang akala ng lahat ay mga simpleng storage room lang ang nasa dulo, ngunit pagpasok nila ay ibang-iba ang bumungad. Maliwanag na ilaw ang nakabitin sa itaas.
Sa sahig ay may kalawangin na drains at sa mga gilid ay may bakal na mesa na nilagyan ng leather straps. Ang lahat ay nakapwesto para hindi makatakas ang sino mang inilagay doon. May mga medical equipments, mga tube para sa pagkuha ng dugo, isang lumang makina para sa heart rate at isang aparatus na kahawig ng E E G machine, bagamat mas luma at mas simple. Dagdag pa rito, ang isa pang silid ay natatangi. Ang buong dingding ay nababalutan ng lead panels, hindi pintura, kundi solid metal na nakapako isa-isa. Una nilang inisip na radiation shielding ito, ngunit walang bakas ng anumang isotopes. Ang mas logical na dahilan ay proteksyon laban sa tunog o mga frequency. Maaaring para pigilan ang paglabas ng isang bagay o kaya'y para ikulong ang epekto sa loob. At doon na nila natagpuan ang pinakamatibay na ebidensya. Nakasiksik sa likod ng isang false wall sa kalawangin na cabinet ang isang makapal na tumpok ng handwritten logs. Dito nakasulat ang eksaktong record ng mga nangyari mula June nineteen forty-three hanggang October nineteen forty-four. Sunod-sunod at organized ang mga pahina tulad ng subject number, chemical compound na ginamit, kung anong kondisyon ang in-apply gaya ng fog, sound at temperature, at sa huli ang naging resulta. Ang nakapangingilabot, ang pagkakasulat ay parang karaniwang maintenance report lang. Hindi eksperimento ang mga iyon kundi mga pagpatay na maingat na inilista. Subalit mas lalo pang lumamig ang pakiramdam ng lahat ng mabasa nila na ang ilang subjects ay tinawag na volunteers. Ngunit nakarecord rin ng iba na galing sa transfers from Camp thirteen. Walang Camp thirteen sa anumang opisyal na listahan ng mga Nazi concentration camps. Ngunit ayon sa mga historian na nasa mismong silid, matagal nang may chismis tungkol dito. Sinasabing mayroong isang lihim na pasilidad malapit sa Dachau, isang lugar na hindi kailanman naisama sa formal report dahil masyadong madilim at malupit para mailathala ng S S. Gayun din naman sa kalagitnaan ng paghahanap, isa pang kakaibang bagay ang lumitaw. Sa ilalim ng maluwag na sahig, natagpuan ng grupo ang isang maliit na red notebook na nakabalot sa balat. Hindi ito ordinaryong notebook. Kapag binuksan mo ang mga pages, makikita ang magulong pagsusulat sa German shorthand, mabilis at punong-puno ng kaba. Wala itong formal signature, pero malinaw na may isang pangalan sa first page. Ito ay Doctor K. Barents. Sa bawat guhit ng kanyang sulat, unti-unting nabuo ang larawan ng isang tao na nasa gitna ng isang madilim na eksperimento. Isang entry ang nagmark sa lahat ng nakabasa. Nakasulat doon, S fourteen has not slept in three days. The mist does not leave the lungs. We adjusted the frequency. He begged to stop. I told them to record the vocal tremors.
Ayon kay Doctor Barents, hindi na nakatulog ng tatlong gabi ang pasyente. Ang usok ay hindi na umaalis sa kanyang baga. Inayos nila ang frequency ng tunog. Nakiusap ang tao na tumigil na sila. Ngunit sa halip na tigilan, iniutos ni Barents na i-record ang panginginig ng boses. Ang linya na yon ay parang bumiyak ng katahimikan sa silid. Sino nga ba ang taong ito? Sino ang nagbigay sa kanya ng ganoong kapangyarihan? Walang opisyal na record tungkol kay Doctor Barents. Pero batay sa content ng notebook, tila hindi siya basta technician lamang. Kaya mas lalo ring naging palaisipan kung bakit siya biglang nawala. May ilan na naniniwala na pinatay siya noong bumagsak ang Reich upang hindi makalabas ang mga sekreto. May iba namang nagsasabi na kinuha siya sa mga secret programs matapos ang digmaan, gaya ng Project Paperclip at Project Alsos, kung saan itinago at ginamit ng Amerika at ng Soviet Union ang mga Nazi scientist noon. Karagdagan pa, isang hindi pa napapatunayang dokumento mula sa Central Intelligence Agency noong nineteen fifty-two ang nagsasaad na may isang Doctor Carl B. na nagtatrabaho sa New Mexico sa mga unang eksperimento tungkol sa brainwave monitoring. Kung siya man iyon, mas lalo itong nakakadismaya at nakakatakot isipin. Habang papalalim ang kanilang pag-usisa sa lugar, natagpuan nila ang huling silid sa dulo ng hallway. Dalawang bakal na silyang nakapako sa sahig ang magkatapat at sa pagitan nito ay isang intercom panel. Ang mga dingding ay nababalot ng acoustic foam na parang ginawa upang lunurin ang bawat tunog. Para sa ilan, isa itong interrogation chamber. Para naman sa iba, isa itong silid para subukan kung paano nawawasak ang komunikasyon kapag may malakas na ingay. Ngunit anuman ang layunin, malinaw na ang nangyari doon ay nag-iwan ng bakas na hindi na kayang burahin. Hanggang ngayon hindi pa rin natutukoy kung sino ang mga biktima. Subalit ang kanilang mga fingerprint at D N A samples ay naipasa na sa mga international human rights organization. Samantala, bago pa matuklasan ang bunker na ito, simple ang paniniwala ng marami tungkol sa Nazi science. Oo, ito'y malupit, ngunit madalas ay primitive. Kilala sila sa rockets, sa mga chemical, at sa mararahas na medical experiment. Iyon ang alam ng lahat. Ngunit nang mabuksan ang tinatawag na V forty-nine S U D, tuluyan nitong winasak ang lumang kasaysayan. Dahil ang nakita rito ay hindi sumusunod sa anumang kilalang protocol ng Reich. Ang mga teknolohiya ay tila galing pa sa mga susunod na dekada. May mga makinang may modular frequency controls at dispersal rigs na katulad ng vibration-based chemical delivery. Sa katunayan, ang ilang ideya ay sakalang pinag-usapan sa mga modernong defense labs noong dekada seventies. Kaugnay din nito, isang makina ang natagpuan na may electromagnetic shielding na kahawig ng mga Cold War deterrent system, pero ginawa ito thirty years bago yon.
Isa pang nakakagulat nang suriin ng mga engineers mula sa tatlong research institute ang isang schematic ng Nebel, sinabi nila na halos kapareho ito ng modernong piezoelectric aerosolizers na ginagamit sa mga ospital para mag-nebulize ng gamot. Ngunit malinaw ang bersyong ito ay hindi ginawa para magpagaling kundi para manakit at manlumo. Higit pang nakapagtataka, may mga record sa notebook na gumagamit ng measurement units na hindi kilala sa anumang German military handbook. Kung hindi ito German, saan nanggaling ang mga measurements na yon? Isang memo mula sa East German Archive ang nagsasaad ng teknolohiyang hindi lubos na ipinaliwanag na tila parang code o palatandaan. May nagsasabi na maaaring galing ito sa ibang bansa o kaya naman ay bunga ng mga lihim na alyansa. Ngunit mas lalo pang lumakas ang teorya nang makitang may mga palatandaan ng posibleng koneksyon sa Unit seven thirty-one ng Imperial Japan. Pareho silang nahumaling sa paggamit ng fog dispersal at mga mechanisms na hindi nakikita. Hindi nila layunin ng simpleng pagpatay. Gusto nilang alamin kung paano kontrolin ang katawan ng tao. Sa katunayan, may isang record sa loob ng V forty-nine Sud na may kasamang nakasulat na kanji sa tabi ng isang chemical compound. Maaaring aksidente lang iyon, ngunit sa gitna ng lahat ng natuklasan, mahirap nang ipagsawalang bahala.